Pasok na po natin ang ating guest. Walang iba po kundi si Attorney Harry Roque. Good evening, Attorney. Good evening, Suki.
Yes, magandang gabi sa inyo. Magandang gabi, Pilipinas.
Yes, Attorney, ano ba tong sinasabi po nila? Na tatlo daw yung gamit yung passport. Meron daw kayong tatlong passport.
At may pruweba kayong hindi?
News po yan.
Mm.
Yeah.
Super fake news po yan at ipapakita ko po sa inyo, no?
Mhm.
Meron po akong passport na meron ng butas. Ito po, no? May butas na yan. Ibig sabihin, kansilado na po ito. Pero itong passport nito, ang validity niya up to twenty twenty-nine. Kaya may butas po yan dahil kumuha ko ng bagong passport dahil puno na po yung mga pahina.
Hmm.
Wala nang pahina na po pwedeng gamitin, no?
Mm.
So kaya kumuha po ako ng bago. Yan po yung current passport ko na nasa possession ng Dutch authorities dahil yan po unang-unang kinuha nila when I applied for asylum noong nineteenth of March. So wala pong katuturan, walang um, katotohanan yung sinasabi nilang multiple passports, guni-guni lang po nila yan, no?
Mm-mm.
They could have done, what they could have done was to verify with the D F A kung itong uh, passport na ito na may butas na is still valid kasi alam naman natin na although ang validity is until twenty twenty-nine, ayan po, oh, butas na kasi nga po napalitan na ng bagong passport.
Mm-mm, mm-mm. Oo, so tama po ba, attorney, yung isa ay uh, yun nga, may butas na dahil wala nang blank pages. Yung pangalawa, yun yung gamit nyo na nandyan po sa Dutch authorities. Tapos, baka yung sinasabi niya lang pangatlo, yung diplomatic passport, which is hindi nyo na po ginagamit dahil wala na po kayo sa gobyerno.
Tama po. In fact, you cannot use it unless you validate it for every trip that you intend to use it, no?
Oo.
At dahil wala na ako sa gobyerno, ay talagang hindi na nagagamit yon dahil wala namang validity yon kung walang validation ng D F A.
Mm-mm. Meron pong nagtanong dito sa akin, attorney, no? Sabi niya, um, paano daw kayo naka, naka-enter legally sa Netherlands using a Schengen, Schengen visa? Eh, paano mo daw nakuha yung visa, especially considering the Bureau of Immigration had issued a lookout bulletin against you? So parang nag-backtrack tayo ng konti.
Well, una-una, wala pong kinalaman ang lookout bulletin because that doesn't mean anything, okay? Ang, ang only effect ng lookout bulletin is ino-notify ang uh, immigration kapag uh, ako ay uh, aalis, no? Yung aking Schengen visa po is has validity for one year. I've always had a Schengen visa, valid always for one year, and that will expire in June. So I've had a valid visa po uh, ever since.
Mm, okay.
Mhm.
Okay. So yung itong passport cancellation po ninyo, walang formal request to cancel your passport as of now, as far as you're concerned?
Nagsampa po sila ng motion sa hukuman, no? At sinabi nila na ako daw ay pugante.
Okay.
At ang sabi nila, pugante daw ako dahil umalis daw ako ng bansa matapos ma-issue ang warrant of arrest. Well, kung ganyan po ang definition, hindi po ako pugante kasi matagal na po akong wala ng Pilipinas at kailan lang naman po na-issue ang warrant of arrest, no? Ako po'y umalis sa mahigit uh, walong buwan na sa Pilipinas at uh, ibig sabihin po niyan, hindi ako tumakas sa Pilipinas matapos ma-issue ang warrant of arrest.
Eh, in fact, ako po ay naka-asylum um, status na dito sa Netherlands eh, mula pa noong March nineteen, long before the warrant of arrest was issued.
Mm. Asylum status po, kasi the last we heard was ah, nag-apply po kay- kayo ng asylum, 'di ba? So, pag sinabi niyo pong asylum status, ah, nandun na po ba yun sa hinihintay niyo kung anong desisyon or napagdesisyonan na po talaga?
Wala pa pong desisyon, pero ang nagbibigay sa akin ng karapatan na tinatawag na non-refoulement or the right against deportation, no, is my status as an asylum seeker.
Mm.
So it is the, the um, status of having applied for as- asylum na nagbibigay ng karapatan, garantiya laban sa deportation pabalik ng Pilipinas.
Mm, sa inyong exchanges po sa government po dyan, sa Netherlands po, ay ah, meron po ba silang binigay na timeline or are they updating you? Ano nang nangyayari dito po sa status po natin pagdating po sa asylum?
Ang average waiting time po for applications sa asylum is about two years.
Mm.
Ah, so that's the reason why, ah, Attorney Harry, ay, ah, kumuha ka na dyan ng ano, ng lugar kung saan ka mananatili. Ganun ba? Kasi nga ganun katagal yung proseso, no?
Opo, and I'm a temporary resident of the Netherlands as an
Mm. Okay.
Mm.
asylum seeker.
Yeah, before natin puntahan yung, ah, mga papunta na dyan na, na mga V I P ano sa, sa Netherlands.
Mm.
Attorney, Attorney Harry, ay puntahan ko lang yung ano, yung, ah, at least yung latest na mga ten hours ago na sinabi ng C I D G na ang kanilang ano no phrase ano sa kanilang press release ay C I D G nabs alleged accomplice of Attorney Roque and Ong in trafficking case ano. Ah, reaction nyo doon, ah, yun nga, accomplice ang tawag at saka yun nga, meron nang silang naaresto.
That's absolutely misleading dahil hindi ko po kakilala kung sino yan.
Mm.
Wala po akong kinalaman sa kanya, hindi ko siya kakilala. At in the first place, meron po akong motion for reconsideration doon sa decision ng uh, Department of Justice kasi kung babasahin yung resolution nila, wala talagang basihan kung bakit nila ako dinawit sa kasong ito.
Mm. Okay, so sige, puntahan ko na Attorney Harry, ha, ang, ah, kasi may mga lumabas na litrato na rin na nasa isang, ah, bansa na si Vice President Sara Duterte kasama si, ah, ah, Senator, ah, Imee Marcos, ano, at, ah, sila'y winelcome ng ilang mga kababayan natin. So they are enro-, ah, papunta na dyan sa, sa the Netherlands o si ang ina-expect nyo lang dyan ay si Vice President, ah, Sara Duterte.
Ang only confirm po is naghahanda po kami sa isang pagtitipon sa thirty-one dito sa The Hague kung saan inaasahan po namin na dadalo si uh, Vice President uh, Duterte matapos niyang bumisita sa kanyang ama at ito ay para sa kanyang kaarawan.
Mm.
Okay.
Si, ah, hindi po ba babalik dyan si ah, yung ah, common law partner ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña, pati ang anak po nila na si Kitty Duterte?
Um, siguro babalik po, but not at the same time as uh, Vice President. No?
Mm.
Ang uh, confirm ko lang is the Vice President has scheduled a meeting with the Filipinos here sa thirty-first para rin ipagdiwang yung kanyang birthday.
Yeah, kasi hindi tayo sure kung kasama niya yung entourage nila ngayon ay hindi yung darating dyan, ano, Attorney Harry. Ah, welcome ba yung ah, mga kasama ngayon ni ah, ah, Vice President na ah, dyan sa magiging events ninyo dyan sa The Hague?
I think lahat naman po welcome, no?
Mhm.
At dahil uh, wala naman po kaming pinagbabawal na kahit sinong tao, no? So um, I, everyone is welcome, yung kabahagi po ng kanyang entourage. Although alam nyo naman, nakita ko rin yung larawan niyan kasama si uh, Ma'am Elizabeth, and Ma'am Elizabeth absolutely requests that she be left in private, no?
Mm.
So, I do not know po kung siya ay uh, will make a public appearance on the thirty-first na kasama ni uh, V P Sara.
Mm. Pero attorney, how are you right now? Kasi uh, speaking to you right now, no, mukhang uh, you think everything uh, the government here is trying to do to you is ridiculous. At uh, mukhang alam niyo naman po talaga yung ginagawa niyo. Sabi niyo nga sa amin last time, well, this is your expertise. So how are you po right now?
Na naaaliw lang po ako sa ginagawa ng D O J because it shows that uh, they don't really know what they're facing, no? At saka talagang I feel aggrieved dahil katalagang all you have to do is to read the resolution at makikita nyo walang kabase-basehan yung kaso sa akin. And that is why I filed a motion for reconsideration, which is a requirement kung ako'y dudulog sa korte.
Mm-hmm. Okay. Maraming maraming salamat po at lagi niyo po kaming pinauunlakan dito sa S T L.
Thank you, Attorney Harry.
Attorney Harry Roque.
Maraming salamat din po. Magandang gabi po.